Dudoy, ito tignan mo, fragile. Kapag fragile daw, babasagin eh. Pero ito tignan mo. Oh.
Ba?
Bato! What? Ah! <laughs> Bato yan, oh.
Chocolate yan eh.
Chocolate bato yan, baliw.
Chocolate.
Bato yan, oh. Tignan mo.
Chocolate.
Ah, sige, tignan natin, ah. Kasi guys, di ba may mga ganyan chocolate parang bato? Ay, nilagyan ng cream. Parang chocolate nga, ah. Guys, grade na natin to, ah, kung ano ang kalalabasan ng video. one to ten, okay? Game! Ah, niluto. Kung chocolate yan, dapat matutunaw na yan. Kasi mainit yan. Oh, sabi sa'yo, bato yan eh. Oh, bato o chocolate? Ano sa tingin mo?
Bato.
Bato na? Ayan oh.
Pa at saka paano niya makakain yan?
Ayun nga. Ewan ko dyan. Oh, tamo kung ano nang ginawa niya. Pinakuluan niya, nilagyan ng tubig.
Ay! Parang chocolate nga.
Bato yan. <laughs> Umaasa ka pa rin chocolate. Ako talaga sigurado bato yan.
Kagatin mo nga.
Ay, di ko nga maka... Oh, tignan mo, natuyo na oh. Pinagganon pa, di mo nabasag oh. Bato. Oh.
Paano mo kakainin yan, girl?
Hindi nga niya makakain yan. Talagang, ewan ko ba dyan? Siguro ang tawag niya dyan, yan yung pinalambutang bato. <laughs> Hindi namang lalambot yun. Ito, nilagyan niya pala ng sili. Tapos in-steam niya, oh.
Tapos yung sili yung lalambot.
Kasi tignan mo kung chocolate yan, dapat malambot na yan. Kasi mainit yan eh. Pero tignan mo kung lalambot ah. Oh, matigas pa rin. Bato nga. <laughs> Pwede ba to guys? Nakatikim na ba kayo ng ganito? Nakatikim na ba kayo ng bato?
Ako kung bibili ako ng bato, chocolate na bato dapat.
Oh, yung chocolate na bato, no? Ito magigisa pa niya. Naglagay ba siya ng sibuyas bawang? O, ginisa pa niya.
Paano mo ba talaga yan kakainin?
<laughs> Ito yung ulam na siguradong hindi mauubos. Ah, ulam.
Lulununin mo pa. Sasakit ng tiyan mo yan.
Pag, pag, pag niluto mo yan, babara dito yan, oh. Babara dito. Oh, isa-serve na. Ba, luto na ang bato. Wow, galing, luto na yung bato, no?
Paano mo yan makakain?
Gara ng bato na yan, ano? Eto naman, Duday, tignan mo, oh. Satisfying, oh. Ang galing, oh. Wow.
Wow! Oh, ayan.
Baka dito, eh, okay, okay na.
Oh. Ay, may ahas.
Hoy. <laughs> Hindi as yun.
Ano yun?
Ewan ko. Oh, ah, satisfying yan.
Uh, second person.
Eh.
Pinagsasabi na ito.
Ewan ko basta ang an oh? Bonus bonus video to guys kasi hindi hindi okay yung kanina, pinalambot ang bato lang yun eh.
Oh! Ayan! Baka one million na yun eh.
one million score, no? Sobrang satisfying. Oh, dinidikit to. Galing.
Baka infinity na nga grade.
Ah, gloves oh, gloves yan.
Ginupit.
Char. Ooh!
Oh!
Ang galing na na. <laughs> Ala, natutunaw? Bakit? Ba't natutunaw?
Nilagyan niya ng mainit na tubig.
Mainit na tubig?
Ah!
Ah.
Ah!
Ah.
Ang galing!
<laughs> La.
Uy!
Nakakrack. Ang galing ah. Paano kaya ginawa yun?
Ano yan? Binaitad tas pinatuyo. Tapos,
Oh, sige, sige, sige. Ah, galing. Ang grade ko naman dito sa satisfying video na to ay ten over ten. Perfect! Ikaw.
sa akin ang penete.
M P N T. Ayun na guys! Bye!